Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos. Sa atin pong pagninilay ngayon sa araw na ito, uh, ikaapat na linggo na ng uh, Kwaresma. At uh, dito po ay uh, muli nating natutunghayan ang <clears throat> isa sa mga uh, pagpapagaling ng ating Panginoon. At dito ay uh, nakakalungkot sapagkat uh, bagamat nagpagaling ang naghimala ang ating Panginoon, ay tila may mga tao na talagang hindi maniwala sa Kanya at pati yung kanyang uh, ginawang himala ay pinabubulaanan nila. No? Magandang uh, pagnilayan sapagkat yung kanyang pinagaling ay isang taong pinanganak na bulag. No? Napaka, napaka gandang iangkop sa atin, no? Sapagkat alam natin na may mga tao na uh, talagang bulag, na pinanganak na bulag, may mga nabulag lang, at ang pinakamahirap talagang pagalingin yung pong nagbubulag-bulagan. Yung parang may uh, kasabihan tayo, no, na ang pinakamahirap gisingin yung nagtutulog-tulugan. Ang pinakamahirap kumbinsihin yung mga ayaw talaga, no? Uh, sa buhay, alam natin na may mga tao na madaling uh, madaling naniniwala, na hindi mahirap uh, kumbinsihin. May mga tao din naman na napakahirap, no, kumbinsihin na sa ating buhay, uh, napakarami ng sinasabi ng ating Panginoon, at isa sa mga bagay na uh, kanyang hinihiling sa atin ay ang kilalin siya, sapagkat nais siyang magpakilala ng sarili bilang Diyos uh, sa atin. Tunay na Diyos, tunay na tao si Jesus. Pero ang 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 tanong diyan ay tayo ba ay uh, maniniwala kay Jesus? Maniniwala sa kanyang mga himala? Maniniwala sa kanyang mga uh, sinasabi, ipinangangaral? Alam natin na sa buhay ng tao wala namang pilitan, no? Pero sino bang mag, uh, uh, magsasabi na yung iniaalok ni Jesus ay makasasama sa atin? Wala naman siya iniaalok sa atin na makapipinsala sa atin. Siguro hindi madali, totoo yan. No? Hindi man talaga madaling sumunod kay Jesus. At kung sa bagay sa buhay, ano ba naman ang madali, no? Pero kung ang pag-uusapan ay yung pagbubukas ng puso, pagbubukas ng loob, tingnan natin, no? Gaano ang kalidad, yung uri ng ating pagsunod kay Jesus, no? Baka ito ay pagsunod na nakikisabay lang, no? Kasi sabi, uh, kinakailangan ganitong requirement, no? Pero tingnan natin sa ating sarili, no? Gaano ako kasincere sa pagsunod sa ating Panginoon? Gaano ko sinasaliksik ang kanyang buhay? Gaano ko inaalam ang kanyang buhay? Na sana uh, maging uh, maging tularan ko si Jesus, no? Tularan, no? Ma- maging gabay ng aking buhay, hindi lamang once a week, kundi sana lagi-lagi, saglit-saglit. Pagpalain tayo ng Diyos.